Mga kaibigan, zero pa yung araw, susuriin natin ang sinaunang mga ritual at ang matitinding gawi ng pag-aalay ng sakripisyo sa mga Diyos. Alam kong medyo nakakatakot pakinggan, pero sumama kayo sa akin dahil lubos itong nakakamanghang usapan. Para sa maraming sinaunang kultura, ang pag-aalay ng mga sakripisyo ay isang paraan upang palubagin ang loob ng mga Diyos at makamit ang kanilang pabor. Ang mga sakripisyong ito ay maaring mula sa pagkain at mahahalagang bagay hanggang sa, oh, nahulaan nyo na, mga hayop at tao. Simulan natin sa mga Aztec. Itinaas ng mga taong ito ang pag-aalay ng sakripisyo sa ibang antas. Ang pag-aalay ng buhay ng tao ay mahalagang bahagi ng kanilang kultura. Naniniwala sila na kailangan ng mga Diyos ang dugo ng tao upang mapanatiling maayos ang takbo ng sansinukob. Medyo matindi, hindi ba? Ang pinakakaraniwang paraan ay ang pagtanggal ng puso. Ilalapag ng mga pari ang biktima sa isang altar na bato at sa isang mabilis na galaw, hihiwain ang dibdib at bubunutin ang tumitibok na puso. At hindi lang ito bihirang pangyayari. Isa itong regular na gawain, lalo na sa mga malalaking pagdiriwang tulad ng Toxcatl Festival. Ngayon, lumipat naman tayo sa sinaunang Gresya. Medyo naiba ang mga sakripisyo nila. Kadalasan ay nakatuon sila sa pag-aalay ng mga hayop. Sa isang seremonya ng pag-aalay na tinatawag na Thaisia, isang alagang hayop tulad ng toro, tupa o baboy ang papatayin at iaalay sa mga Diyos. Hindi nasasayang ang karne, ibinabahagi ito sa mga kalahok na ginagawa itong isang salu-salo ng komunidad. Naniniwala sila na nasisiyahan ang mga Diyos sa amoy ng nasunog na alay at kapalit nito, makakatanggap sila ng proteksyon at kasaganaan. Mayroon ding sariling kakaibang gawi ang sinaunang Ehipto. Pangunahin nilang inaalay ang mga hayop, lalo na ang mga toro na itinuturing na sagrado. Ngunit may mga ebidensya na nagpapatunay na noong mga unang panahon, nagaganap ang pag-alay ng tao, partikular sa panahon ng early dynastic period. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng mga sakripisyong ito, matitiyak na makapaglingkod ang mga namatay sa mga Diyos sa kabilang buhay. Sa paglipat sa Hilaga, nagsagawa rin ng mga sakripisyo ang mga taong Norse na kilala bilang Blots. Nag-alay sila ng mga hayop at kung minsan ay mga tao sa kanilang mga Diyos. Ang mga ritual na ito ay ginaganap sa mahalagang pagdiriwang o pangyayari tulad ng mga kapanganakan, kasalan at libing. Ang tanyag na pinuno ng mga Viking, si Earl Hakon, ay sinasabing nag-alay ng 9 na alipin tuwing 9 na taon sa templo sa Uppsala. Pinaniniwalaan na ang mga alay na ito ay magdadala ng suwerte at pabor mula sa mga Diyos. At hindi natin makakalimutan ang mga Maya.
Tulad ng mga Aztec, nagsagawa rin sila ng pag-aalay ng tao, bagamat hindi kasing dalas. Naniniwala ang mga Maya na ang pag-aalay ng buhay ng tao ay ang pinakamataas na regalo sa mga Diyos, na tinitiyak ang pagsikat ng araw at pagtubo ng mga pananim. Kadalasan ay mga bihag na mandirigma ang kanilang inaalay, na itinuturing nilang isang marangal na regalo sa mga Diyos. Kahit nakakagulat para sa atin ngayon, ang mga sakripisyong ito ay malalim na nakaugat sa relihiyoso at kultural na buhay ng mga sinaunang lipunang ito. Itinuring ang mga ito bilang mga kinakailangang gawain upang mapanatili ang balanse at pagkakaisa sa pagitan ng daigdig ng mga mortal at ng mga banal na nilalang. Kaya, ayan, isang sulyap sa matindi at madalas ay brutal na mundo ng mga sinaunang ritual ng pag-aalay ng sakripisyo. Ito ay isang patunay kung gaano kalayo ang narating ng mga tao sa kanilang paghahangad na maunawaan at palubagin ang loob ng mga banal na puwersa na pinaniniwalaan nilang namumuno sa kanilang mga buhay. Salamat sa pakikinig, at kung natuwa kayo rito tulad ko, siguraduhin mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang malalimang pagsusuri sa kasaysayan. Hanggang sa muli!